And guys, ah, dito tayo sa ano? Dito tayo sa probinsya, naliligo. Oh. Ayan guys, oh. Dali na mo nga rin guys. Ano? Tag-ana ni guys, ugasa ni dapita. Oh. Tag-ana ni. Hmm. Tag-ana ni ugasa dapita. Oh. Kung makatag-an mo, naamoy one hundred. Oh. Tag-ana ni ugasa dapit ni. Lami kay lugar diri guys, oh. Oh. Ang mga daghang mga kuan. Puno, oh. Guys, oh. Tag-ana ni guys, agasa na dapita. Ha? Oh. Punta ka doon, huwag ka mag ano, baka maano ka na sa ano. Oh. Tag-ana na ninyo, go saan ni dapita, oh.
Saan tayo?
Oh, punta ka doon. Oh, mga idol, oh. Oh. Ang mga tag-ana, one hundred. Oo. Tag-ana sa ni, wala ka sa dapita ni.